Nang walang mas mahusay, ginugugol niya ang kanyang oras sa pagkain ng lahat ng mga pambihirang halamang gamot at mahahalagang mineral na dumarating sa kanya. Habang ginagawa niya, nakatagpo niya ang Storm Dragon na si Veldora, na nabuklod sa kuwebang ito 300 taon na ang nakakaraan ng mga kasanayan sa walang limitasyong pagkakakulong ng isang bayani. Sa una ay natatakot siya, ngunit habang nag-uusap sila, nakipagkaibigan siya sa matagal nang nakahiwalay na si Veldora. Ang slime, na pinalitan ng pangalan na Rimuru Tempest, ay tumutulong kay Veldora na makahanap ng paraan upang masira ang selyo nito sa pamamagitan ng paglunok sa loob ng katawan nito at paggamit ng mga kasanayan sa mandaragit nito upang pag-aralan nito mula sa magkabilang panig. Ang pagkakaroon ng nakuhang kasanayang higit pa kaysa sa paglunok ng ibang mga nilalang, lumabas si Rimuru sa kuweba pagkatapos mabuksan ang pasukan ng isang grupo ng mga taong adventurer. Pagkatapos ay nakatagpo ni Rimuru ang isang grupo ng mga goblins, na humihingi ng tulong sa pagprotekta sa kanila laban sa isang grupo ng mga werewolves. Nakikipagtulungan sa mga goblins, nakipaglaban si Rimuru sa mga werewolves at pinatay ang kanilang pinuno, na pinipilit silang sumuko. Sa pagkumbinsi sa mga goblins at werewolves na manatiling magkasama, ibinigay ni Rimuru sa kanila ang lahat ng mga pangalan, ngunit pagkatapos ay lumabas sa loob ng 3 araw dahil sa kanilang pagtatapos ng spell. Nang magising siya, nalaman niya ang mga pangalan na ibinigay niya sa mga goblins at ang mga werewolves ang bumuo sa kanila. Napagtanto na ang mga goblins ay walang kasanayan sa paggawa ng mga bahay at damit, si Rimuru at isang maliit na grupo ay pumunta sa lungsod ng Dwargon upang humingi ng tulong sa mga dwarf craftsman. Pagdating sa Dwargon kasama si Gobta the Goblins, nakipag-away si Rimuru sa ilang mga thug at itinapon sa bilangguan. Sa kalaunan ay napalaya si Rimuru pagkatapos magbigay ng mga potion sa mga tagapagtanggol at ipinakilala sa panday ng Kaijin, tinutulungan siyang tuparin ang mga order para sa mahabang espada bilang kapalit ng kanyang tulong sa pagbibigay sa mga manggagawa para sa Goblin Village. Habang nagdiwang si Rimuru at ang mga dwarf sa isang elf bar, isang figure ang papalapit. Nagpasya ang isang manghuhula na goblin na hulaan ang nakatadhana kay Rimuru, na ipinakita sa kanya ang isang pangitain ng isang batang babae na humiwalay sa kanyang pamilya. Nang dumating si Vesta, ang ministro na nag-utos ng mga espada, at insultuhin si Rimuru, sinuntok siya ni Kaijin sa galit, na nagresulta sa parehong siya, si Rimuru, at ang iba pang dwarf ay naaresto at nilitis. Sa panahon ng paglilitis, ang bayani na si Haring Gazel Dorgo, na may kasaysayan sa Kaijin, ay nagpatapon sa kanya at sa kanyang mga tauhan, na sumali kay Rimuru bilang kanyang pangkat ng mga artisan. Matapos ding ipatapon si Vesta para sa kanyang hindi tapat na mga aksyon, si Gazel, na napansin ang koneksyon ni Rimuru kay Veldora, ay nagpadala ng isang ninja upang sundan siya. Matapos mapatapon mula sa bansang Dwargon, bumalik si Rimuru at ang mga dwarf sa nayon ng mga goblins. Matapos ang kanilang pagdating ay marami silang mga goblins mula sa ibang mga nayon na pinangalanan ni Rimuru.
Ilang araw pagkatapos dumating ang ilang adventurer matapos habulin ng mga fire ants at iniligtas ni Rimuru, kasama ang isa sa mga adventurer na isa pang manlalakbay sa mundo. Habang kumakain ang iba pang mga adventurer, nakipag-usap siya sa kanya tungkol sa kanilang lumang tahanan habang nakasakay kay Ranga. Si Shizu ay nangangarap tungkol sa kanyang nakaraan. Tungkol sa kung kailan siya ipinatawag ni Leon at inangkin niya si Ifrit. Naalala niya ang paghihirap na naramdaman niya nang si Ifrit ay naninirahan sa kanyang loob ay pumatay ng isang bagong kaibigan, na kanyang ginawa at ang maliit na halimaw na pinangalanan nilang magkasama pagkatapos siya at si Leon ay itinuturing na mga kaaway ng halimaw. Nang maglaon, nang si Shizu ay naghahanda na umalis sa nayon ni Rimuru kasama ang mga adventurer, si Ifrit ay muling kinuha ang kontrol sa kanya at pinakawalan ang kanyang apoy sa nayon. Sa kanyang pag-atake sa tubig na nagpapatunay na hindi epektibo, kinopya ni Rimuru ang ice magic spell ni Eren para pangalagaan ang mga alipores ni Ifrit. Nang matuklasan na siya ay immune sa mga pag-atake ng apoy, nilamon ni Rimuru si Ifrit na naghihiwalay sa kanya mula kay Shizu sa proseso. Ngayon ay nakakulong si Ifrit sa tiyan ni Rimuru kung saan nakatagpo niya ang napakalaking nilalang na kilala bilang Veldora. Sinabi ni Shizu kay Rimuru ang tungkol sa isang taong kilala bilang The Hero na kinuha siya at ipinakita sa kanya ang tamang landas bago misteryosong nawala isang araw. Nang maramdaman ni Shizu na magwawakas na ang kanyang buhay, hiniling ni Shizu kay Rimuru na ihatid ang kanyang huling kahilingan kay Leon bago hilingin sa kanya na kainin siya, dahil ayaw niyang manatili ang kanyang katawan sa mundong hindi niya gusto. Nagbibigay ito sa kanya ng kakayahang kumuha ng anyo ng tao. Habang nagpasya si Rimuru na maghanap ng impormasyon tungkol kay Leon upang matupad ang kanyang pangako kay Shizu, isang lalaking nakamaskara na nagngangalang Gelmod ang nag-recruit ng isang orc na pinangalanan niyang Geld na may layuning maglabas ng Great Orc Disaster sa kagubatan. Maganda ang pag-unlad ng nayon ng Rimuru at ng mga goblins. Ang mga dwarf ay nagtatayo ng lahat ng uri ng mga bahay at muebles, at ang mga lokal na Goblin Lord ay nagtalaga kay Rigard bilang Goblin King. Habang pinapanood ni Rimuru na magkakasama ang lahat, nagpasya siyang bumalik sa kuweba at subukan ang mga kasanayang natanggap niya mula kay Shizu. Habang naroon, nakatanggap siya ng kahilingan para sa tulong mula kay Ranga sa pamamagitan ng thought communication, at nagmamadali siyang bumalik upang hanapin ang kanyang mga kaibigan na nakaharap sa anim na ogres. Ang isa sa kanila ay nag-utos kay Rimuru na ibunyag ang kanyang tunay na pagkakakilanlan. Ano ang nangyayari sa Great Forest of Jura? Ang nayon ni Rimuru ay nag-e-enjoy sa kanilang salo-salo habang siya, si Rigard, si Rigier, si Gobta, at Kaijin ay nakakarinig tungkol sa kwento ng mga ogres mula sa kanilang young master, pagkatapos ay iminumungkahi niya silang maging kanyang mga subordinate upang madagdagan ang kanilang pangkalahatang potensyal na labanan.
Matapos ang isang gabing pag-iisip, sumang-ayon ang Young Master dito at nagpasya si Rimuru na pangalanan silang lahat na naging sanhi ng kanilang ebolusyon. Samantala, isang hukbo ng 200,000 orc ang patungo sa tirahan ng mga Lizardmen na nagtatangkang maghanda para sa backup upang palayasin sila, na napagtanto na ang pinuno ng kaaway ay maaaring ang maalamat na nakakatakot na halimaw, ang Orc Lord. Dumating si Gabiro sa nayon ni Rimuru upang subukan at kunin ang lahat na maglingkod sa ilalim niya upang labanan ang mga orc. Si Gobta ay ipinadala sa duel laban kay Gabiro, mabilis na tinalo siya gamit ang mga kasanayang natutunan niya at pinilit ang Lizardmen na umatras. Nang maglaon, nilapitan si Rimuru ng isang dryad na nagngangalang Trainee, na humiling sa kanya na talunin ang Orc Lord. Ipinaliwanag ni Trainee na ang Orc Lord ay gumamit ng starved na kakayahan sa mga orc, na nagdulot sa kanila na patuloy na maghangad ng kabuhayan at kahit na kumain ng kanilang sarili upang makakuha ng higit na kapangyarihan. Pagtanggap sa kahilingan ni Trainee, ipinadala ni Rimuru si Soei upang makipag-ayos sa mga lizard para sa isang alyansa. Habang hinihimok ng pinuno ang kanyang mga sundalo na huwag makipaglaban sa mga orc hanggang sa dumating ang grupo ni Rimuru. Si Gabiro, na naimpluwensyahan ng mga salita ng messenger ni Gelmod na si Laplace, ay inagaw ang posisyon ng chieftain at pinangunahan ang mga lizard sa direktang pag-atake sa mga orc, na hindi alam ang tunay na kapangyarihan ng Orc Lord. Si Rimuru at ang iba pa ay tumungo sa tribo ng Lizardmen habang natuklasan ni Soei ang kanilang headguard na nakikipaglaban sa isang grupo ng mga orc. Matapos siyang iligtas, itinatag ni Rimuru ang kanilang alyansa at agad na pumasok sa labanan. Habang si Gabiro ay natatalo ng one-on-one laban sa isang orc general, sinagip nila Gobta, Ranga, at ang Goblin Riders. Habang pinatay ng Kijin at Ranga ang marami sa mga orc na may malalakas na malawak na pag-atake. Iniligtas ni Soei ang Lizardman Chieftain, isang galit na galit na Gelmod ang nagsimulang lumipad papunta sa pinangyarihan at nakita ni Rimuru ang Orc Lord, kaya humahantong sa huling labanan. Dumating si Gelmod at sinalakay ang mga pumalpak sa kanyang mga plano, para lamang palayasin sila ni Rimuru at pagalingin ang mga nasaktan niya. Inutusan niya si Geld na iligtas siya, kumain ng iba at mag-evolve sa isang Orc Disaster at isang Demon Lord. Sa pag-alala sa unang gawain na ibinigay sa kanya pagkatapos na pangalanan, pinatay at kinakain niya si Gelmod bilang ang pinakamabilis na paraan upang umunlad. Naglalaban sila ni Rimuru habang nilalamon ng dalawa ang isa't isa, na nagresulta sa tagumpay ni Rimuru habang pinapayapa niya ang kumukupas na pagkakasala na si Geld sa kabilang buhay. Sina Rimuru at kasamahan, Trainee, ang Lizardman, at ang mga orc ay tinatalakay ang hinaharap at nabuo ang Giraffe Forest Alliance kasama si Rimuru bilang Chancellor. Samantala, sa mga planong naliligaw, ang Demon Lord Clayman ay nagluluto ng isa pang pamamaraan. 3 buwan ang lumipas, at ang nayon ay umunlad ng husto, kasama si Gazel Dwargo na biglang bumisita sa kanyang hukbo.
Pagkatapos ng maikling tunggalian upang tumstigo sa karakter ni Rimuru, uminom sila ng gabing iyon at nagpasya sa isang kasunduan sa Armed Nation of Dwargon, kaya idineklara at itinatag ang kanilang umuunlad na nayon bilang isang bagong bansa na pinangalan ng Jura Tempest Federation. Dinala ni Haring Gazel Dwargo si Veste bilang isang mananaliksik habang sina Gabiro at iba pang Lizardmen ay sumali sa Tempest at pinangalanan. Ang bawat isa ay naatasan sa kani-kanilang mga post, kung saan ang mga Demon Lords Claymon, Frey, Carrion, at Milamnava ay nanunood ng isang recording ng labanan ni Rimuru laban kay Geld. Sumasang-ayon na kanselahin ang non-aggression pact sa Jura Forest kasama ang iba pang mga Demon Lords na ito. Dumating si Milam sa Tempest kung saan nilalabanan niya ang kanyang nangungunang mga subordinate ngunit sa wakas ay natalo kay Rimuru sa pamamagitan ng tukso ng pulot. Silang dalawa ay naging matalik na magkaibigan at nagpasya si Milam na manirahan doon. Lingid sa kaalaman ni Rimuru ang tungkol sa kawalan ng balanse ng power struggle sa pagitan ng mga Demon Lord na dulot nito. Nagtagumpay si Vesta sa pagbuo ng isang buong potion na katumbas ng mga potion ni Rimuru, na nagudyok kay Rimuru na subukan ang mga negosasyon upang bumuo ng mababang potion sa Tempest. Sa sandaling iyon, si Phobio, Biscuiteers ng Demon Lord Carrion, ay pumunta sa Tempest na may layuning kunin ito ngunit agad itong hinarap ni Milam bago lutasin ni Rimuru ang mga bagay ng mapayapa. Nag-aalok kay Milam ng bagong sandata kapalit ng impormasyon, nalaman ni Rimuru na ang iba pang mga demonyong Panginoon ay nakatutok sa kanya para sa pagwawalang bahala sa kanilang plano na lumikha ng isang puppet na Panginoon ng demonyo. Nang maglaon, ang Border Survey Corps na pinamumunuan ng isang lalaking nagngangalang Yung, ay sumali sa partido ni Eren, pumunta sa Tempest, kung saan hiniling ni Rimuru sa kanila na kumuha ng kredito para sa pagkatalo sa Orc Lord. Samantala, ang Panginoong Demonyo na si Clayman ay nagkaroon ng interes sa isang makapangyarihang hayop na kilala bilang Charybdis at ipinadala si Tyr the Harlequin upang mag-imbestiga. Si Clayman at Tyr ay may binabalak at binanggit si Charybdis. Habang si Phobio ay umuusok sa kanyang kahihiyan sa mga kamay ni Milam, sina Tyr at Footman, dalawa sa Harley Quinn ni Clayman, ay lumapit at kumbansihin siya na maging isang Demon Lord mismo upang siya ay makapaghiganti kay Milam. Ang kailangan lang niyang gawin ay hayaan si Charybdis na angkinin ang kanyang katawan at mapanatili ang kontrol. Sinira ni Phobio ang selyo kay Charybdis. Inihayag ni Tyr na siya ay nasa ilalim ng mga utos na buhayin si Charybdis at ipadala ito sa paraan ni Milam. Ang kapatid ni Trainee, si Traya, ay nagbabala kay Rimuru tungkol sa muling pagkabuhay. Ipinanganak mula sa ulap ng mga magicals ni Vladora, si Charybdis ang walang isip na pinuno ng kalangitan, na nakatuon lamang sa pagkawasak. Nagpatawag ito ng 13 Megalodon mula sa Spirit World upang tumulong sa pag-aalsa nito at patungo sa Jura. Si Rimuru at ang Dwargon Empire ay naghahanda para sa labanan.
Tinulungan ng 100 Pegasus Knights mula sa Dwargon, winasak ng mga puwersa ni Rimuru ang Megalodons at tinangka nilang sirain si Charybdis sa pamamagitan ng malawakang pag-atake, ngunit nabigo. Pagkatapos ay nakipaglaban si Rimuru kay Charybdis, at natuklasan lamang na mayroon nitong Phobio, at ang tunay na target nito ay si Milim. Sa kahilingan ni Rimuru, tinalo ni Milim si Charybdis habang iniligtas ang buhay ni Phobio. Pagkatapos ng labanan, humingi ng paumanhin si Phobio para sa lahat ng problemang naidulot niya, at ang kanyang amo, ang Demon Lord Carrion, ay nagtatag ng isang non-aggression na kasunduan kay Jura Tempest. Sa wakas ay natuklasan ni Rimuru at ng iba pa na ang lahat ng problemang kinaharap nila kamakailan ay sanhi ng Harley Quinn ni Clayman. Ipinagdiriwang ng lungsod ang tagumpay nito sa pamamagitan ng Filtered Megalodon. Noong gabing iyon, nanaginip si Rimuru tungkol sa panghihinayang ni Shizu sa hindi niya pagtulong sa kanyang mga estudyante, limang anak na dinala sa mundong ito. Pumunta si Rimuru sa kaharian ng Ingrasya kasama si Ranga para makita sila. Doon, nakilala niya si Yuki Kagurazaka, ang Grandmaster na namamahala sa mga bata, isang teenager mismo. Inayos ni Yuki na turuan ni Rimuru ang mga estudyante ni Shizu ngunit binalaan siya na habang silang dalawa ay otherworlders na pumunta rito, ang mga bata ay sinadyang e-summon upang maging sandata para sa summoner. Mayroon silang napakaraming enerhiya sa kanilang mga batang katawan kaya papatayin sila sa loob ng 5 taon. Nangako si Rimuru na tutuparin ang hiling ni Shizu at gagawa ng paraan para iligtas sila. Sinabi ni Rimuru na 2 taon na ang nakalipas mula nang siya ay muling magkatawang tao sa mundong ito. Kaya inilalagay ang pagdating ni Milim ng hindi bababa sa 1 taon pagkatapos ng insidente ng Orc Lord. Ang mga estudyante ni Shizu ay hindi nagpapakita ng labis na paggalang kay Rimuru kaya nagpasya siyang ipakita sa kanila ang pagkakaiba ng kanilang kakayahan at makuha ang kanilang paggalang sa isang serye ng mga one-on-one na duel. Gumagamit ang Kenya ng fire magic, si Chloe ay water magic, si Gale ay nagpaputok ng magic bullet, si Ryota ay gumagamit ng body enhancement, at si Alice ay gumagamit ng puppetry para kontrolin ang mga laruan para atakihin siya. Talo sila, ngunit ang antas ng enerhiya sa kanilang mga katawan ay hindi nababawasan, ni hindi niya maihihiwalay ang kanilang mahika sa kanila habang ito ay pinagsama sa kanilang mga kaluluwa. Pagkatapos ipakita ni Rimuru sa kanila ang maskara ni Shizu at nangakong ililigtas sila, tinawag nila siyang sensei. Bumisita si Rimuru kay Trainee, sa paniniwalang magiging maayos ang mga bata kung magagawa nilang tumira sa kanila ang mga nakatataas na espiritu. Si Shizu ay tinawag bilang isang maliit na bata ngunit nabuhay hanggang sa pagtanda, marahil ay dahil sa Ifrit. Sinabihan siya ni Trainee na pumunta sa Dwelling of Spirits, ngunit kasama ng Queen of Spirits ang mga Dryad na pinagsilbihan ng patay, nawala ang kanilang link dito at hindi na mahanap ang pasukan.
Habang nasa isang piknik kasama ang mga estudyante, nakakita sila ng Sky Dragon na papunta sa kabisera, ngunit nakialam si Rimuru at kinakain ito ng may gluttony. Si Guard Mjolnir, isang merchant na iniligtas ni Rimuru, ay nag-imbita sa kanila sa hapunan. Sinabi sa kanya ng intelligence network ni Guard Mjolnir kung sino si Rimuru at inanyayahan siya ni Rimuru na pumunta sa Tempest upang tulungan silang ibenta ang kanilang mga paninda. Sumasang-ayon siya. Hiniling ng katulong ni Guard Mjolnir sa reyna ng mga espiritu na protektahan ang mga bata at sinabi sa isang osyosong Rimuru, nagmula siya sa isang nayon malapit sa Dwelling of Spirits. Siya, si Ranga, at mga bata ay tumungo sa kinaroroonan nito. Si Rimuru, Ranga, at ang mga estudyante ay pumasok sa Dwelling of Spirits at isang espiritu sa pambungad na labyrinth ang nakikipaglaban sa kanila ng isang higanteng metal na golem upang subukan sila, kahit na mabilis itong sinunog ni Rimuru. Ipinakilala ng Labyrinth Spirit ang kanyang sarili bilang si Ramirez, isa sa 10 Demon Lords, kahit na napakaliit niya, walang naniniwala sa kanya. Ipinaliwanag niya na si Leon, na nagpatawag kay Shizu, ay dating isang bayani bago siya nahulog mula sa biyaya at naging isang Demon Lord. Gayun din, dati siyang reyna ng mga espiritu bago mamatay at bumalik bilang Demon Lord. Kapalit ng paglikha ng bagong golem para sa kanya, sumang-ayon si Ramirez na tulungan si Rimuru sa pagtawag ng mga nakatataas na espiritu. Napakaraming mababang espiritu ang sumasagot sa mga panalangin ni Gale, Alice, at Raita, kaya nilamon sila ni Rimuru at ginawa silang tatlong bagong superior na espiritu, na matagumpay na naninirahan sa tatlo. Ang Kenya ay tumatawag at pinaninirahan ng isang superior na espiritu ng liwanag. Lumitaw ang isang hindi kilalang nilalang na parang espiritu, si Veldora ay tumugon sa presensya nito. Sa kabila ng pagtatangka ni Ramirez na pigilan nito, dahil sa pakiramdam niya ay delikado, angkinin pa rin nito si Chloe. Anuman, ang mapanganib na enerhiya sa limang bata ay kumalma, kaya hindi sila mamamatay sa loob ng ilang taon. Gumagawa si Rimuru ng bagong golem para kay Ramirez at bumalik sila sa Ingrasya. Napag-alaman ni Yuki na malamang na hindi susubukan ng mga bansang nag-abandona sa mga bata na bawiin sila para mamuhay sila ng normal. Hindi sinabi ni Rimuru kay Yuki kung paano niya sila iniligtas. Iniisip ni Rimuru ang nakalipas na 2 taon at ipinahayag na nalutas na ang lahat ng kanilang mga problema. Ibinigay niya ang magic suppressing mask ni Shizu kay Chloe, ngunit hindi tiyak kung bakit, pakiramdam lang ito ay para sa pinakamahusay. Tingid sa kaalaman ni Rimuru, isang makulimlim na babae ang naninilip sa kanya. Isang naghihingalong babae ang nagpatawag ng demonyo upang ipaghiganti siya at ang kanyang kapareha at ang demonyo ay sumang-ayon sa kanyang kahilingan, na nagpasya na ito ay isang nakakaaliw na kaguluhan. Alaala ni Shizu, si Shizu ay ipinatawag sa kaharian ng Filtwood kasama ang iba pang mga adventurer upang pigilan ang isang demonyo na kunin ang mga labi nito sa ilalim ng kastilyo at muling buhayin.
Nang marinig ang Silver Wings, isang pares ng mga sikat na adventurer, ay pinatay ng walang pangalan na demonyo, sinubukan ng ilan na umatras. Tumanggi ang ministro na paalisin sila, na inihayag na ang ilan ay sinapian ng mga demonyo, na nagdudulot ng paranoia sa grupo. Nagsimulang tumawa ang isa sa karamihan, ang demonyo mula noon, na sinasabing tinawag ng mga kabalyero ang mas mababang mga demonyo ngunit hindi nagpapaliwanag. Inupahan upang pumatay ng isang demonyo, ipinahayag niya na nilayon niyang patayin ang lahat ng iba pang mga adventurer na naruroon upang mahanap ang responsableng partido. Tumanggi si Shizu na mangyari iyon at makipagtalo sa nilalang, na tinatawag ang kanyang sarili na Kuro. Ang isa sa kanyang mga atake ay makikita sa maskara ni Shizu at tinanggal ang kanyang braso. Nagpasya siyang umatras, sinabing nakakatuwa ang laban dahil nagawa siyang saktan ni Shizu. Pagkatapos, naalala ni Shizu kung paano sinabi sa kanya ni Leon na ang pinakamakapangyarihang mga demonyo ay ang mga ninuno, na kilala sa mga kulay tulad ng rouge, pula, at noir, itim. Ipinatawag siya ng isa sa mga kabalyero sa hari at dinala siya sa ilalim ng kastilyo. Ibinunyag na ang hari at ministro ay mga puppet ng parehong demonyo na inupahan niya upang pigilan, na kinuha ang katauhan ni Orthos, ang bayani na natalo noon sa kanya, kaya nakuha ang pangalang Orthos at naging isang archdemon. Balak nilang isakripisyo ang mga adventurer at si Shizu, na pagod pa rin sa kanyang laban, para mabawi ang kanyang buong lakas. Nagagawang talunin siya ni Orthos ngunit napapanahon na lumitaw si Kuro at pinatay ang hari at ministro. Ipinahayag niya na tinawag siya ng namamatay na Silver Wings upang ipaghiganti sila at tinupad ang kanyang mga pangako. Pinagalitan niya si Orthos dahil sa pagiging sobrang kumpiyansa sa kabila ng pagiging dependent ni Rouge at sinisira ang kanyang kaluluwa. Opisyal, ang hari at ministro ay pinatay ni Kuro, na pagkatapos ay natalo ni Shizu. Hangga't pinapanatili nilang tuwid ang kanilang mga kwento, sinabi ni Kuro na wala siyang dahilan para i-target si Shizu bago umalis. Sa mga post-credits, pinagmamasdan ni Kuro si Rimuru sa pamamagitan ng scrying glass at ipinahayag na sa susunod ay dadalhin siya ni Rimuru sa katotohanan ng mundong ito. Maraming salamat sa inyong panunood. Huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe para ma-update kayo sa susunod pang video recap.